Okay. Kids day out ng aking mga indong for the day. Kaya dito po tayo sa place, sa playground sa Dingalan. Or sa Dingalan. Okay, sir. Ipaparada daw yung motor sa kabila para ano. Eto ang aking mga anak, si Indong Joris. Joris! Mag-hello ka. Hello sa cellphone. Ito ang aking Indong na Nico. Nag-e-enjoy siya sa akyat baba ng talon-talon. Oh, okay ba, Nico?
Apa.
Okay?
Apa.
Alright. Enjoy ang mga kids ngayon ah. Oh. Ano, Apo Indong? Okay. Yan, ang aking misis, nakangiti na. Kanina niya pa kami niyayaya dito. Eh, nakasimangot na. Oh, ikaw mag-video. Video mo ako. Ililipat ko lang yung motor. Yo.
Sakay ka dito, Nico. Oh, Nico. Naikot, nakabike. Oh, dali. Wag dyan. Lulusot ka dyan. Lalaglag ka dyan. Sige. Oh, nagbabike na sila. Ika na, babike na sila. Oo. Ate mo sila kuya, ate sila kuya, oh, nagbabike. Oh, doon naman kayo sa kabila doon, oh. Doon. Sa kabila, doon, doon, oh. Oh, madapa. Oh.
Ha? Hey, ganda ng playground ng Dingalan. Dingalan Aurora Playground. Very nice for the kids. Very modernized. And so clean. And fully maintained every day.
Hanggang ngayon, nagga-grass cutter pa sila. Pinapaganda at pinapaganda. Oh, tuwang-tuwa ang aking mga Junakis, oh.
Huwag mo na tanggalin, Joris, yan.
Tuwang-tuwa ang mga bata ngayon lang nakawala sa koral. Okay, <laughs> oh, no. Ayos ba? Okay.
Ika.
Nico, anong lalaro mo, Nico? Nico, hindi mo na alam ang unahin mo. Oh, okay nga. 1, 2, 3. Galing ah. Asan na si Kuya? Oh, doon pa. Oh, tingnan mo doon, oh. May siso pa doon. Taas baba, oh. Oh, lahat, subukan nyo lahat ng mga laruan.
Oh, mapaling.
Oh, kapit. Baka ikaw ay mahulog.
Ito pa dyan.
Oh. Indong, si Joris din daw. Indong, baba ka na. Doon ka na sa kabila.
Ayaw na. Ayun o, doon ka naman sa brum brum doon.
Oh. Okay, Joris, subok mo din. Para masubukan mo lahat.
Halika rito, dito.
Oh. Okay. Hey, tuwang-tuwa ang Joris. Okay ba? Oh, tingnan mo, galingan mo, baka masubsob ka. Ganon, oh. Tawag ka ni Mama, ayun, oh. Tawag ka naman ni Mama doon, oh. Joris, tawag ka ni Mama. Oh. Marunong kaya mong itigil yan? Kaya mong stop yan? Ang ganda ng playground ng Dingalan. Talagang oras-oras may naglilinis. Boss, talagang oras-oras nililinis mo, no? Grabe ang ano, modernized na yung playground sa labas ng sa ano, sa mga syudad, yung mga ganyan may bayad. <laughs> 300 per hour pag ganyan kagaganda ang mga laruan. Okay. I-edit ko na lang.
Oh, sige. <laughs> Huwag, oh. Ah, tuloy. Oh, tuloy na doon. Punta doon, papunta doon. Oh, lakad, Nico.
Ika, halika na.
Kanya nasa piknikan.
Oo.
Mm.
Holiday.
Dagat o kaya ilog.
Nico!
Ayaw mo na si tayo na naman.
Sa amin, sawa na sa dagat at ilog. Araw-araw nandun kami. <laughs>